Yo, hindi pa tapos ang viral nito at trending nitong usaping ito tungkol sa Taragis issue. Yung April Fool's prank gone wrong na kung saan kinagat nga yung post ng may-ari ng Taragis Takoyaki ng isang ama ng batang may special needs. So, maraming scoop, mababasa natin sa likod. Maraming scoop, maraming review, maraming mga recap, maraming nagpi-feature. Pero ito yung pinakamalupit na post ni Makagago What's Up Men, no? Kilala naman pala ng owner ng Taragis na si Carl, itong si Ramil. Kita nyo yan? Itong si Makagago talaga, magaling na magaling sa mga <laughs> ganito talaga eh. Grabe. Paano kung napaniwala lang nila yung taong bayan sa isyong ito? Pero scripted lang naman pala. But anyways, scripted man or hindi, nakakatulong ang isyong ito na natulungan yung anak nitong si Ramil. To, scripted ba to? Kinuntsaba niya lang yung tao para pumera siya ng mas malaki pa, mas lalong malaki pa. At sumikat ngayon yung Taragis na yan. Kaya what if lang? What if lang? Hindi yung isang tao yung na-prank. What if <laughs> yung milyon-milyong Pilipino na naniniwala sa storya yung na-April Fools ngayon. Anyways, it's not really bad at all. And it's good. Kasi alam naman natin na may pangangailangan yung anak ni Ramil. Pero ang galing talaga ng social media, no? Na napapansin nyo ba kung gaano ka-creative mag-isip yang si Carl, may-ari ng Taragis? Kasi hindi naman sisikat ng ganyan yung pangalan ng Taragis na yan kung hindi siya sobrang creative. Yung mga content niya, yung mga challenge niya. Ako kasi matagal ko nang napapanood yan pero hindi ako nagpa-follow. Pero dahil lang sa isyong yan, nagpa-follow ako at ang dami kong pinanood na bagong video niya. Kung nagagawa ko yon, maraming Pilipino rin siguro yung gumawa ng ganon. Napakaganda rin naman ang ginawa niya na nagiging daan. Kumbaga, ganin, yan yung pinaniniwalaan natin ngayon eh. Na nagiging daan yung April Fool's post niya upang makilala niya raw yung bata. Pero nga, <laughs> itong post ni Makagago What's Up Men, kailan pa itong picture na ito?
Kilala naman pala or nakikilala naman pala ni Ramil si Carl, ang may-ari ng Taragis, at malamang baka kilala rin ni Carl itong si Ramil. Anyways, wag na nating isipin ng todo yan, mahalaga. Eh, may nagawang maganda at may mga lesson tayo natututunan out of it. So, wag magpapaniwala sa mga nakikita natin sa social media kasi hindi lang tuwing April 1 yung lokohan. <laughs> Hindi lang tuwing April 1 ang April Fools, hindi lang buong April, buong taon maraming naglulukuhan dito sa social media. Thank you for watching and don't forget to follow and share this video.